Hello mga sir, meron tayong click na dalawa. Pagsasabihin din natin, uh, same din ang issue. Magta-top overhaul lang sana sila kasi malakas magbuhos ng langis. Kaso nung na-check natin yung kanilang mga sigunyal, may mga alog yung kanilang sigunyal. Ngayon kung hindi natin gagawin or i-repair yung sigunyal nila, yung bagong block na ipapalit natin dyan, ay uh, magkakaroon din ng problema. Mga one month lang to two months lang, babalik uli sa pagkakain ng langis. Kaya ngayon ito, alam din naman nila, aware naman din sila sa motor nila. Mas lalo ito, sobrang lakas. Alogin mo ako dito. Ayan o. Ha? Mas malakas yan. Mas malakas itong si one fifty. Ganon din dito, kasi ito, hindi naman siya ganun kalakasan. Medyo may kunti-kunti lang. Pero mas maganda kung gagawin na rin natin. Kapag once na hindi natin ginawa yan, tinap overhaul lang natin. Mga one month, two months, ayan, babalik na naman kayo mga sir. Kaya gawin na natin para pang matagalan. Kaya ito, kinakalasan natin pag ihiwalay natin yung makina sa yung chassis. Ganon din dito para ma-repair natin. At dito, ano, overheating. Overheating kasi ano, yung pan. Ito, <laughs> putol na. Nawawala yung kalahati dito. Buti hindi nasira yung ano. Kaya napaka-importante ano. Meron. May laman?
Pakas nga ako.
Ay, wala naman. Yan, kaya, yan. Isa rin yan sa papalitan natin. Tapos dito, kulang na lang luya. Yan, nabawasan ng konti. Yung stator niya, yan. Kapag ka ganito lagi yung stator niya, mga sir, asahan nyo. Mahina yung voltahe ng ano, or mahina yung power, mahina voltahe ng battery natin kasi mahina siya mag-charge dahil dito. Yan. Tapos sa susunod, sisirain niya na to kapag hindi na kinaya. Kumbaga nag-overload na, sisirain niya yung mag-, mga magnetic wire na yan. Hanggang sa putok ng putok yung twenty-five ampere. Swerte nyo kung fuse lang lagi ang pinuputok. Huwag lang yung E C U. Minsan sa E C U nadadamay dahil dito.
Basta mabuo.
Kaya dapat obligado.
Lang kung meron.
Nagpapalinis din kayo ng magneto para nachicheck. Bukod sa nalilinisan, nachicheck din pati oil seal.
Talaga eh.
Okay, dito ngayon sa one fifty mga sir, overheat na overheat talaga to.
Bakla lang tayo to, para tayo.
Kung makikita nyo tong radiator niya, ayun, nalusaw oh. Ayan oh.
Walang bakla tayo para limang libong.
Yan, nalusaw. Nalusaw yung radiator. Yung cover. Obligado. Hindi na, hindi na, ano yan, tapon na rin. Tatapon na talaga yan. Palit bago to. <laughs> Hanggang dito. Kaya ito mga sir, pagka ano, tip ko lang, kapag once na nag-overheat na yung motor nyo, huwag nyo na pong gagawin yung motor nyo, huwag nyo na gagamitin. Kasi maraming sisirain yan. Sa sobrang init ng makina, plastic parts, lulusawin niya yan. Pati ito, yan, damage din yan to. Sira yan. Pati water pump, sira din yan. Kasi yung mechanical seal ng water pump, sisirain po yan. Sa sobrang init. Kaya kapag once na nag-overheat yung motor nyo, check nyo yung wat, yung coolant ninyo, kung kaya pa, kung nasa ibang lugar kayo, kung kaya pang patakbuhin, lagyan nyo ng tubig, makauwi man lang, tapos paggawa nyo na agad.
Ay, yung ano ba, yung biyahe ng biyahe.
Para hindi kayo magaya dito, malamang, eh, siningil ko na nga siya ng ano, ng eight thousand sa block, sigunyal. I-repair ko yung sigunyal niya, kaso nga lang may nag-exist pang problema regarding do sa ano, sa stator, sa parte doon, yung radiator.
Yung bago pa, lipat mo na sa akin.
Kaya medyo lalaki ito mga sir. Sa konti, nasira din yung pulley niya. Ginawa lang din natin ng paraan, binigyan lang din natin. Kaso nga lang, yung sa radiator, yan ang hindi ko na kayang ano, may provide sa kanya or mabigyan kasi wala akong mga available na ganyan. Bibili talaga ng bago yan.
Kasi ganyan lang ganyan lang.
Nakalas na natin yung makina ni ano, one two five. Susunod naman natin itong one fifty. Nakakalasin. Sobra din yung ano, mag-leak yung sa may parting magneto din. Na ito. O, tapos wawalwalin na yan.
Sana alam ko dito yun eh.
Okay, ayan. Napag-iwalay na natin yung makina niya mga sir. Wawalwalin na rin natin yan. Ayan, labas muna natin yung kanyang chassis para lumuwag ng konti rito, para mawalwal natin to. Kasi mayroon pa tayong uh, nakapila sa labas na gagawin pa. Ayan, yung umpisa na natin kinakalas to. At uh, ayun, malapit nang makalas. Makikita natin yung signal niyan. <laughs> Sobrang baho ah.
Saan galing yun?
<laughs> Iba yung amoy sunog.
Saan galing yun?
Dito.
Bao ng motor box.
<laughs> Ayan, sobrang sunog class ito, kaya nangamoy.
Sunog. Ngayon na nakalabas?
Sobrang overheating.
Hindi naman ako makina eh. Ay, wala nga oh. Walang langis. Yung tuyo eh. Hindi naman rin, Babs.
Ayan, sobrang amoy ng ano, sunog na parang sunog na ano, na plastic part sa loob ng makina.
Hindi nakarating ba dito yan?
Iba yung amoy. Talagang overheat na overheat. Makikita pa lang dun sa cylinder head niya, ayun. Overheat yan dito.
Ayan o. Gas-gas na gas-gas yung piston niya oh.
Ha?
Wasak na wasak ang piston.
Hindi, sa kanya yun.
Ito yung block. Dami yan.
Tunog din. Ano pala, sa, sa akin din pala.
Ayan ah. Tatanggalin na natin. Okay, ayan. Tatanggalin na pusa. Kaya yan yung problema ng kalampag. Uy, saglit sir. Ayan, kaso na natin yan. Lilinisan natin uli. Tapos mamaya, i-repair natin yung kanyang uh, sigunyal. At ito yung mga block nila. Ayan, block set na to. Isang set na po yan. Andyan na yung mga ibang pisa sa loob ng mga karton. Tapos ito hintayin natin ito matapos na. Ayan, tanggalan natin yung isang side. Kaso kailangan pa natin siyang ano, pukpukin kasi na nag-stack up yung ano. Ito. Nag-stack up. Ayan o. <clears throat> Luwag. Nagtututoy bibo na oh. Dapat kahit na walang isang side doon, kung walang problema sa bearing yan mga sir o sa sigunyal, hindi mo pa yung mapapalog ng ganun. Ayan, nakaus na natin. Isang tuktok lang, tanggal na. Ayan o. Dito may problema yan. Wala sa bearing yung problema niyan mga sir ha. Nasa sigunyal mismo ang problema. Itong side na to. Kaya ang gagawin natin, itong side na to, oh, tatanggalin natin yan, papalitan natin ng mas okay-okay. Ganon din sa kabila. Yun, yun. Yun din ang gagawin natin. Ayan, hugas na rin natin yan. Pati yan, medyo may katagalan sa paghuhugas nito mga sir. Pati yung oil seal ng magneto, papalitan din natin yan. Pati doon, kasi kapag once nakalampag yung unit nyo, asahan nyo yung mga oil seal, nasisira po talaga yan mga sir. Ayan, linisan natin to. Bali, kakat muna natin tong video natin to. Abangan nyo na lang to yung part two nito mga sir sa pag-assemble naman na.